Gelomaics TV, sabay tayong aangat, kaagapay sa bukid, sa pag-unlad, sa bawat tanong, sagot ay malinaw, liwanagin natin, kinabukasan ay ikaw.
Magandang araw mga ka-organic! Welcome muli sa GelomaicsTV. Ako po si Gerald Aragon at sa video po na ito, ipapakita ko mismo ang aktwal kong paraan ng paggawa ng CalPhos gamit lang ang mga tira-tirang buto ng native na manok at buto ng baka. Ito ay isang organic input na mayaman sa calcium at phosphorus na nakakatulong sa pagpapatibay ng ugat, tangkay, bulaklak, at bunga ng ating mga halaman. Narito ang mga ginamit kong materyales. Mga tira-tirang buto ng native na manok at buto ng baka. Isang palayok na lutuan, butane torch, dikdikan, at suka ng niyog. Unang hakbang, hinugasan ko muna ang mga buto para matanggal ang mga natirang laman o dumi. Hindi ko na ito pinatuyo dahil gagamitan ko naman agad ng butane torch para tuyuin at sunugin. Habang sinusunog gamit ang torch, inilagay ko na rin sa palayok na lutuan para mas masunog ng maayos. Pinainit ko ito hanggang maging kulay abo. Hindi uling, kundi halos kulay puting abo na parang abo na ng kahoy. Sa prosesong ito, nawawala ang taba at laman at ang natitira ay ang mga mineral na gaya ng calcium phosphate na gusto nating makuha. Pagkatapos lumamig, dinurog ko ito gamit ang dikdikan hanggang sa maging pino. Mas pino, mas mabilis siyang maa-absorb ng suka mamaya. Makikita po ninyo parang pinong abo na kulay abo o puti na. Ito na ang tinatawag nating bone ash. Ngayon, inilagay ko na ang pinong bone ash sa isang plastic bottle na dati nang pinaglalagyan ng suka. Pagkatapos, nilagyan ko ito ng suka ng niyog. Pagkahalo pa lang, makikita ninyo agad na bumubula ito. Ito ay senyales na nagre-react ang acetic acid ng suka sa calcium phosphate ng bone ash. Dito nagsisimula ang proseso ng pag-extract ng calcium at phosphorus ions na magiging available para sa ating mga halaman.
Takpan lang ito ng tela o paper towel. Huwag selyado para makalabas ang gas habang nagpe-ferment. Iwan sa lugar na hindi direktang naaarawan sa loob ng 7 hanggang 14 na araw. Sa panahong ito, patuloy na magre-react ang suka at abo hanggang sa luminaw ang likido at huminto ang pagbula. Kapag tapos na, salain at makukuha nating malinaw na likido. Ayun na mismo ang ating CalPhos solution. Paano po ito gamitin? Ihalo lang ang isang kutsara ng CalPhos sa isang litrong tubig. Pwede itong i-spray sa dahon o idilig sa lupa. Sa vegetative stage, nakakatulong ito sa pagtibay ng ugat at tangkay. Sa flowering at fruiting stage naman, pinapatibay naman nito ang bulaklak at bunga para hindi madaling malaglag. At yan mga ka-organic, simple lang pero napaka-epektibo. Sa halip na itapon ang mga tirang buto, nagawa nating organic CalPhos fertilizer na mayaman sa sustansya. Kung nagustuhan po ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para sa mas marami pang organic farming tips dito sa GELOMAICS TV. Maraming salamat po.